Hello guys. Guys, dito tayo sa agit. Pasok na tayo ng beach guys. Yun. Punta tayo, itutur ko kayo sa dagat. Maganda dito guys. Maganda liguan. Mura lang entrance. What? 200 lang sa ocean hop. Of, ano guys? Ah, uh, ng lugar na ito. Yun okay, guys, so, oh, may mga ano pa okay, guys, so, oh, gila. Yun. Mm. Ah, ano pala to guys, Heart of Asia, Asian Resort. May Asia swimming pool na may dagat pa. Ang ganda guys, yan guys, oh, so, Heart of Asian. guys, okay, so, oh. Punta natin doon guys. Pakita ko sa inyo yung loob guys Ang ganda Malinis dito liguan Yan guys Yung uh, ano guys parking lot guys O oh. oh, linis Alam kalibok guys O oh. Pupunta tayo sa dagat guys Para makita nyo rin Yan guys O oh. Punta natin doon Tara guys, samahan nyo ako guys Mag tour dito sa loob Ng Heart of Ocean Para kung gusto nyo maligo guys Yan, makikita nyo na dito guys Maganda dito guys, konti lang din ang tao Yan o Araw ng linggo to guys, taliligo kami guys Yan o Oh Ayan guys, ano yung view sa loob guys. Ayan guys, so o, oh, yan. Ano to guys ha, uh, Limiri. Limiri Batangas guys. Ayan o. Oh. May balibulan din kung gusto nyo. Maglaro. O, di ba? Ganda yan guys Yan o uh, Ano na kasi Mahapo na guys okay, o May bangka Kung gusto nyo magbangka guys Dalawang libo lang yan uh, Siyam ang katao Tawid kayo doon sa kabilang isla Doon o Doon bandas dolo Tawid kayo Ang ganda guys Sold naman yung 2,000 Token yung Siyam katao ganda ayan guys hihilit lang guys hihilit sa paa ayan guys o masimple lang muna tayo ngayon guys ayan ginagahang yung cellphone natin hihilit sa paa kaya akita tayo ayan guys Thank you for watching guys. Sa sunod na lamang ulit.